And yes, Pinay nga pala ang biyanan kong babae at napakaswerte ko nga talaga. And guess what? Pareho talaga kaming Ilongga at pasok na pasok talaga siya sa aking kamarites. Char! Kagabi pa nga lang ay nag-message na ang biyanan kong babae na pinapapasyal nga kami ng mga bata sa kanilang bahay na malapit lang naman dito sa amin at 45 minutes drive lang. Kaya naman nga naisipan kong gumawa ng biko dahil pareho nga talaga kaming mahilig sa kape. At pagdating na pagdating ko pa nga lang yan sa bahay nila ay kape talaga ang unang hinahanap ko.
Pe,
Actually, matagal-tagal na nga rin kaming hindi nagkikita dahil napaka-busy talaga ng buhay dito sa Australia. Kaya naman today ay napaka-excited ko dahil sa wakas nga ay magkikita na naman kami ulit, lalong-lalo na nga at makikita nila ulit si James.
ko,
Matagal ko na nga gustong bumisita sa kanila pero halos araw-araw nga silang nagtatrabaho kaya hindi talaga nagtutugma ang schedule namin. Alam niyo ba dito na napaka-importante talaga ng tinatawag nilang privacy? Kadalasan nga dito kapag gusto mong bumisita sa iyong kaibigan ay para talagang buhay celebrity kayo na kailangan nyo pang magpa-appointment sa isa't isa. Char! Anyway, magluluto nga daw ng Filipino food itong biyanan kong babae at tamang-tama nga itong biko na ginagawa ko at may pang-dessert na kami. And yes, Pinay nga pala ang biyanan kong babae at napakaswerte ko nga talaga.
And
And guess what? Pareho talaga kaming Ilongga at pasok na pasok talaga siya sa aking kamarites. Char! Alam niyo ba na dati akala ko talaga ay sobrang hirap nitong gumawa ng biko.
ko,
Pero habang tumatagal ay natutunan ko na at sobrang napakadali lang naman pala.
nag,
Nagsaing lang ako dito ng 3 cup ng malagkit.
ket,
Pagkatapos ay 3 cup nga rin ng coconut milk ang tinutubig ko. At sa paraan na to ay talagang babango at sasarap ang lulutuin mong biko.
ko, ko,
Habang nagkakape at nagsasaing nga ako dito ng aking malagkit, ay gagawa naman ako ng latik na siya talagang napaka-importante sa paggawa ng biko. At ito nga rin yung isa sa pinaka-challenging kapag gumagawa ka ng biko dahil sobrang napakatagal talagang magluto ng latik.
ko,
Matagalan mekos-mekos nga yung gagawin mo dito pero after few minutes ay luto na nga itong aking latik kapag ganito na yung kulay. Pagkatapos ay hinango at sinala ko na rin para humiwalay ang mantika ng latik. At hindi ko nga yan itatapon ang mantika dahil gagamitin ko pa yan mamaya sa paggawa ng aking biko.
ko,
Nilabas ko na nga rin itong aking mahiwagang wok dahil dito ko nga lulutuin ang aking biko at eto talaga ang pinakapaborito kong nilulutuan.
dahil
Pinaghalo ko na nga dito ang mantika ng latik at ang aking sinaing na malagkit at gagamit din pala ako dito ng brown sugar. Nang mahalo ko na nga ng mabuti itong mantika ng latik at ang aking malagkit ay maglalagay na ako dito ng brown sugar.
R, at
Isang cup nga lang yung nilalagay ko dito dahil ayaw kong sobrang matamis sa biko.
ko,
Pagkatapos ay mag-uumpisa na ako sa pinaka-challenging na paggawa ng biko. Ang paghalo-halo nito ng mga ilang minuto, hindi lang ilang minuto kundi inabot ako dito ng 30 minutes. Ang sabi nga nila kapag gusto mong masarap ang iyong biko, ay siguraduhin mo na hindi ka hihinto sa paghalo-halo hanggang sa hindi mangalay ang balikat mo at ubos na ubos talaga ang energy mo.
ans, hang,
Char!
Anyways, lutong-luto na nga itong aking biko at tingnan nyo naman, napakasarap at napakabango. At inislice ko na nga rin ito para mamaya kapag nagkape kami ay ready ready na. At bago ko nga pala makalimutan ay naglagay na ako dito ng latik. At heto na ang aking mabango at masarap na biko na hindi naman gaanong matamis kaya malayo tayo sa diabetes. Char! And guys, hanggang dito na lang ang aking mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!